Wala baka masira. Mga Mima, nandito kami sa friend namin dito sa aming kapitbahay. Ayan si Jessie, nagta-trampoline. Nakikitrampoline kami kasi mas malaki yung trampoline nila dito. Ayan, ang ganda. <laughs> May mga kids din dito. Minsan ang mga kids din nila ay dinadala din sa bahay namin doon naglalaro. Minsan naman kami ang napunta dito. Mga Australian sila. Mga friends ni Jessie yan sa playgroup. Hmm. Happy-happy si Jessie na naglalaro sa trampoline. Ayun din yung isa. Yung friend ni Jessie, hindi ko papakita sa camera kasi. Alam niyo naman, mga sensitive sila dito pagdating sa ano, posting. Hey, Jessie! Tingnan si Jessie. Tuwang-tuwa talaga si Jessie kapag nagta-trampoline, mga mi. Kaya pag nandito kami, tuwang-tuwa yan siya. <laughs> Kasi alam niyo may trampoline silang malaki. Ayan, talaga ang kaligayahan ni Jessie magtalon-talon. Sana ganito din yung aming ano, front yard. Kaso puno kasi ng bulaklak yung aming front yard. Ito yung front yard nila. Hindi naman sila ganun ka, hindi naman ganun kaliit, laki yung front yard nila. Parang kagaya lang din sa amin. Kaso inano nila, talagang nilagyan nila ng trampoline. Built-in yan na trampoline. Gusto ko din ng ganyan. Parang hinukay nila yung ano, lupa. Tapos nilagay yung trampoline. Sobrang mahal din yan mga mi. Mahal din ang nagastos nila dyan. Yung sa amin kasi maraming mga kahoy. Yung trampoline namin maliit lang. Eh, medyo lumalaki na si Jessie. <laughs> Gusto na niya ng malaking trampoline. Ewan ko. Next time na lang, Jessie. Pag naisipan ng daddy mo. Meron din silang swing dito kasi may tree sila na malaki. Tingnan nyo, oh. Halata talaga na may mga kids ang nakatira <laughs> sa bahay kasi, ayan, tingnan nyo yung um, bahay nila, puro, puro chalk. Yes, Jessie? Ayun, pupunta kami mamaya ni Jessie doon sa I G A. Ang I G A dyan lang sa tapat. Malapit lang dito yung bahay namin. I G A, yung grocery store yun. Kasi bibili kami ng tinapay. Kaya nag-drop by muna kami dito. Kasi anytime naman pwede kaming pumunta dito. Sinabi ni, sinabi ni Kelly, yung mama ng mga kids, friend namin. <laughs> Diba? Dito sa Australia, hindi sila ano, hindi sila um, tawag dito, maselan, hindi sila mahigpit. Kapag friend ka, welcome ka. Sila din naman welcome din sila sa bahay namin. Kapag ano na, summer na, sila naman ang napunta sa amin, sa lugar namin, sa place namin, sa bahay namin para mag-swimming kasi di ba may spa kami doon sa likod sa backyard. Ayun, nakikiswimming din sila sa amin kasi wala din sila ditong spa or pool. <laughs> Angel! Oh, ka lumaya. <laughs> Natakot naman ako eh.
It's Archie. You wanna play hide and seek? Are you hiding?
<laughs> Oh, Jesse, go!
Bye guys, go to hide. Are you going to hide? Yeah, bye. Okay, I'll find you. I count to ten. One, two, three, four, five.